Unsa mo ni? Unsa mo?
Sige, Lucky Boy, kausapin mo na yan.
Ano yung pangalan? Miss, ano yung pangalan, Miss? Ano yung pangalan? Unsa man tong laki ato? Wala to armas? Unsa man to? Taga-asa man to? Taga-asa man mo? Ano yung pangalan? Ha?
Yun mga kamiks, oh. May nakita po tayo dito mga kamiks, oh. Baka mga kalaban to. Yung mga kasamahan po natin tong, baka makasamahan po to sa mga bandido to mga miks. O ano kaya ito, no? Doon sa bahay, oh. Yan mga miks, oh. Ito raw. Yan o, yan. Yan o. Naglambing-lambing. Nandun eh. Nagkupo muna mga kamiks, oh. Hindi muna tayo agad na lulusob bigla ha. Baka may baril yan o may ano yung dalawa, no. May kasama yan. Tayo pa naman mag-isa. Delikado tayo. Magmasid-masid muna tayo sa paligid ha. Ito ara. Napatay. Naglukalok naman noon yung duwa. Masid-masid siya ta. Hindi muna tayo ano. Hala. Naku, saan lang duha diha naglambing-lambing. Naglambing-lambing mo ning duha diha di no. Hindi tayo agad agad susu ano no, sugod na sugod, baka may mga baril yan.
Baka may ano yan. Baka may kasama yan. No, nakoy nag-upo. Nag-upo naman na. Bro, ito pa mga ano, yun na mga kamiso. Yan mga kamiso. Yan o, yan o. Quick na. Ha? Hindi muna tayo bigla, no. Masid-masid muna tayo. Baka ano tong mga baka may mga kasama yung lalaki o di kaya mga kasamahan yan. Tingnan muna natin. Kailangan muna natin mag ano. Tingin-tingin muna tayo sa paligid bago tayo kikilos. Hayaan muna natin sila, no. Ay, lolo, lolo. Lapit tayo konti para makita niyo. Hala, patay. Nay, uwak. Hala, kadagko na may. Hala, hala. Hala, kadagko to. Kadagko na eh. Dagko sa lang kamay. Anong klaseng hipon yan? Malaki. Di kaya yan mga kasama, mga gabay nila yan. Lo, lo, kadagko ato mananaba eh. Baka may kasama, mahuli tayo. Di po kaya mga aswang ni? Di kaya ito mga aswang?
Isa mo to. Pero kinsa ba?
Grabe ang tarot ninyo eh. Kanina pa kayo eh.
Us!
Uy, Lucky Boy!
Abi na ko kinsa.
Lagyan ni na ako dali. Tabangin ko.
Unsa man eh?
Iwan eh. Sakpan ako niyo.
Ah? Abi na ko kinsa ba? Abi na ko kauban. Kauban nimo ni. Abi na ko kauban nimo ba?
Ha, itong lalaki oh. Dagan dali.
Ako ganina pa ako naman nagikuan ganina.
Ha?
Ganina pa na ako nagikuan. Gibantayan.
Itong lalaki dali ba?
Yati, sabi na ko kauban eh.
Ha?
Huh. Kamang gina ko. Sino ba kung ginagapang?
Ano ang lalaki? Yan oh. Diyan ka lang, miss.
Ganina na ka, Joy? Kanina ka lang?
Oh, kanina pa ako eh. Akala ko. Oh, buti na lang nandito ka. Yung mga idol.
Na ano ko kasi ha?
Ganyan pala yung ano,
Wow, oh.
nagbabantay din siya dito. Buti na lang nandito ka. May kasama na ako.
Yung babae, oh, nagpapasarap.
Diyan ka lang, Lucky Boy. Antayin mo yan. Bigla yan. Tatakbo na yan.
<coughs> Ginoo ko, kuan ako eh.
Payat na payat na itong babae, Lucky Boy, sa ano, sa ana-ana.
Agoy, sige ra na anak ni sila dire.
Wala siguro itong kain. Oh. Dito ako sa likod. Baka ano yan.
Kung panahon dili sila, bantay niya.
Tatakbo yan. Ay, dyan ka muna. Kausapin mo, Lucky Boy.
Buti na lang nandyan ka sa ano.
Kala ko kung sino din. Hindi, buti na lang. Hindi ko inano kung ano.
Mag-ingat ka kasi may ano pa yan. May kasamahan yan at yung ina niya na matanda.
Oh. Dagan mo sa kay. Dagan ka pusilon ka na, narabo ko na. Pusilon ka na. Suryahan ka na mo, kanali lang.
Mm. Asa naman tong lalaki?
Tama to, choy, basig na mo risbak tong lalaki choy. Oh, baka oh, tanawa to basig na to armas ba?
Diyan ka muna ha. Hanapin ko muna yung lalaki.
Basig na to armas.
Delikado mga idol, biglang tumakbo eh. Ayan. Ayan mga idol. Oh. Naano po natin itong magjowa dito sa kubo ng ano. Kung nakita yung vlog natin dito sa area na to. Ang bahay ito ng malaming matanda. Lalaki at yung babae nagtumatakbo siya mga idol.
<coughs> Okay. Ay dagan dan sab.
Ito, ito ngayon. Meron kasi sa akin ito, yung kaibigan kong si Lucky Boy. Basta talaga yung trabaho kanina mga parang nasa ako. Ang manman pala siya. Ayan. Nandun na yung babae. Hindi yan makatakas ngayon. Yung lalaki na lang, Lucky Boy. Hanapin natin yung lalaki. Pakabilis man. Wala bang iniwan ng mga gamit? Grabe yung harot-harot nila ba?
Nagunsa mo diri ang miss.
Napakamanyak. Kahit bata pa.
Nagunsa mo diri ah. Nagunsa mo miss. Nagunsa mo.
Sige, Lucky Boy, kausapin mo na yan.
Unsa yung pangalan? Miss, unsa yung pangalan, miss?
May mga bahay pala doon sa taas mga idol. Oh, may motor pa dumadaan. Oh.
Unsa yung pangalan? Unsa man tong laki ato?
Ayan.
Wala to armas, unsa man to? Taga-asa man to? Taga-asa man mo? Kinsa yung pangalan?
Dari, dagan dari laki oh.
Ah.
Ayun dari, wala na.
Ngayon, kinsa?
Ano puntaan eh. Mga idol, may mga kuan diri oh.
Sa pangalan?
Grabe po makatulso sa Lucky Boy mga idol. Tulso raman yan. Oh, may bahay doon mga idol.
Sa pangalan niyo? Taga-asa mo?
Okay lang.
Ay, dagan-dagan ka.
Relax na Lucky Boy, huwag kang magalit Lucky Boy, bata lang yan.
Ah. Pusilo na to
Bata lang yan, huwag kang magalit.
Nagunsa mo dire? Ha? Nagunsa mo?
Mga idol. Bibidyohan ko to para
Mo nagunsa mo?
galit na si Lucky Boy. Relax lang, puso.
Nagunsa mo?
Marami.
Ayaw mo sa dito, natakot siguro siya.
Natakot yung lalaki, bigla namang ano.
Natakot din itong babae ba? Taga-asa ka ni?
May kasamahan pa yan. May kasamahan yan, yung matanda ba? Hinahanap ko pa ngayon matanda.
Sa pangalan niya, Lucky Boy. Sa pangalan mo, miss.
Sa pangalan nimo, miss?
Carla?
Ha? Sa pangalan nimo?
Carla daw.
Carla? Carla, kurog hadlo.
Hadlok mo magpakuyawan. Tanawa, nakurog-kurog.
Hadlok man mo.
Nakuyawan eh.
Ay, kay tubig na, kay tubig na, paim lang tubig.
Ay, mo nagtubig, nakuyawan mo nang bayhana na.
Hadlok.
Awa.
Nakuyaw.
Nakuyawan sa imong gitugtog mo eh.
Nagkurog. Ay, nakadlok dili man may unsa.
Nagkurog-kurog. <laughs> Nagkurog-kurog yung bayhana eh.
Oh, ay nagkadlok dili man may mga daotang tao.
Yeah, huwag kang mag-alala, miss.
Mga kuan.
Okay lang yan, miss.
Oo.
Para ma-relax ka.
Dili may mga unsa. Dili may kuan.
Pangalan niya, Carla.
Carla daw.
Narinig ko kayo, Carla, ang cute-cute ng boses.
Carla daw. Carla, Carla daw. Carla daw siya.
Shout out kay Carla.
Mamaya na natin to ano, no, parang takot na takot siya.
Oo.
Hindi siya
Miss, baka makita yung panty mo, ano mo dyan.
hadlok kay siya eh. Takot na takot po siya, no. Takot po siya sa inano natin. Mamaya kakausapin natin yan. Pero ano na, bantay siya ng palibot siya. Kayo magbabantay sa paligid. Baka bigla yung darating yung lalaki ba? Yung kasama nito. Baka may baril pa yun. Bantay na ha, basig na to yung armas ha. Basig unsa to. Ay, kakausapin natin to mamaya. Mukhang ano kasi, yun, nanginginig sa takot. Hindi makapagsalita. Takot siya. Bigla kasi, oh, natakot siya dahil, ano, naabutan natin. Takot na takot siya.
Kanina pa ako dito.
Ma'am, parang ito yung bahay na pinag-ano ni Mokong, no? Yung kasama natin na may sugat. Hindi kaya ito? Eh, dagan ha, kay up. Sige, dagan ka, pusilon. Di, lagi ka ano kakuan mo. Pusilon ka na mo. Ayaw yung dagan. Ah, andyan si Choy sa likuran. Parang ito yata yun ah.
Ay, miss. Baka makita yung panty mo, miss.
No, parang may dugo.
Mag-viral ka na naman.
No? May dugo. Hindi kaya dito yun sila si ano, yung mga team natin.
Yung panty na yan, wala siguro yung ano, laman. Ha? Oh, grabe ng patabo ng babae dahil virgin.
<coughs> Virgin man na, Joy.
Virgin pa siguro ni. Ah, di na. Dili na virgin laki boy. Kay grabe naman yung pinagdaanan.
Mes, okay ka lang, okay ka na. Okay ka lang, miss. Ayaw kahadlok, huwag kang matakot. Hindi po kami masamang tao.
Huwag ka matakot sa amin, miss.
Tutulungan ka namin, no.
Na, karon Kauban gid ron.
May mga tao laki boy. Kasi mga kauban niya na ba?
Napakay mga kauban miss, wala na. Unsa man? Napakay kauban? Wala na? Ah, wala na daw. Kamo rin duha. Anong naabot mo diri ah? Unsa may inyong gikuan nga naabot mo diri ah? Nagunsa man mo diri ah?
Unsa man mo diri? Sige mo balik-balik diri no.
Ano nibalik ano man mo?
Asa man imong mama nimo?
Taga-asa man ka?
Asa man imong mama nimo, miss? Ha?
Taga-asa man ka?
Salita lagi mo. Baka ano yung mama mo?
Taga-asa man ka? Taga-asa man ka, miss? Oh. Pero dalo na to ni ron.
Ha?
Dalo na to ni.
Oh, para ano na.
Uban lang ka namo ha dito na unya na siguro to na istoryahan uban na na.
Dami nang dinala dito ng lalaki ba no? Mga bata pa no? Yung mga ano?
Palagay ko may taga ano din nila to eh.
Dami ng mga dinala dito ng mga iba't iba.
Hindi sila makarating rito kung walang nag-recruit, walang nag-ano ba.
Yung matanda, baka yun yung ano nila.
Yung matanda ng
Oh, yung matandang mama ng ano ng babae na yan, yung matandang malandi na ano.
Ay, hindi hindi sila makarating rito kung walang nakakaalam o may kumbaga may isa din nga swito ba nga taga diri ah.
Mama ng babae na Naa jud. Bantayin na lang kay boy, basig mudagan nagkalit.
Ayugdaga na, dalon na kanamo si tara.
Patay ka. Laon ka namo.
Musugot kag sa dili amo akan dalahon, dalon ka namo.
Dali natin yung Lucky Boy doon sa ano sa isang kubo doon sa na malapit sa yung ano.
Malapit sa bahay.
Oh,
Doon muna natin siya dalhin sa pansamantala no.
sa bahay niyo. Doon natin yan ano, dalhin. Marami pa tayong ano sa kanya, itanong.
O murag nahadlok pa mo kuni siya, nagkurog pa manggod.
Nagkurog-kurog.
Dili na siya tutupugson no. Dili na siya to sa pugson para kuan. Asa na katong lalaki?
Lalaki.
Ako to.
Dili mo tong dagan oh.
Diyan sa nidagan.
Oh, dagan niya. Wa naman. Hindi ko na makita yung lalaki.
Asa katong lalaki to? Katong laki atong kuan og mayo dak atong dakpon.
Oh, manyakis kay itong lakiha to. Kay daghan magipandala diri bae.
Terning mga. Tara to na dalon.
Ako ni bala ni.
Sige.
Tara, mate.
Tanaw na kong lalaki diri ha.
Halika, Carla.
Karla, tara, tara Karla.
Kita ka mo dagan ha, ay nagdagan ha.
Oh sige, sige, baka mabaril pa na pag ako mag ano diyan, ako humawak yan, barilin ko yan agad.
Kay ano ka na mo. Dire na, dire na, dire na. Eh, oo, hinahinay lang kay so sahod man kay ka manguwag, karon ba hinahinay ka. Akit kay ka sa uwag. Sus. Uwag.
Asa na ka to? Diri to sa nidagan o kan.
Do diro dagan. Matay nila ko boy, kasi kari ko pulis dagan bihana.
Dagan na pusilon to na ron.
Ha?
Pusilon na ay dagan mi sa kay kita kanay kong gidala. Pusilon ta kaya.
Miss, di lang ko nga.
Ay nagdagan.
Kasulong kan lang ko.
Pusilon ta ka pag mudagan ka. Diri ta agi para ano no. Pero Pero masalubong natin yung lalaki na yun.
Oo, baka
Huhulihin din natin. Isip.
Sa lahat ng nanonood ngayon na nahuli natin itong babae na to, pero yung lalaki na ano, ang dami nang dinalang mga dalaga dito sa
Si pangalan tong lalaki, si pangalan to imong uyab. Si pangalan to.
Pangalan to mismo.
Carla. Carl. Carlo. Carla. Kasi pangalan to. Ano sa diya? Ano sa Sa pangalan to?
Carla, sa Carla. Puro siya kabalo laki boy, basta ikuan ko to.
Hadlok pa mo ko na siya gud eh.
Gusto sa istorya.
Sige, unyan na tika, unyan na to ni. Ukan lang sa nato ni. Para dito maglisod do.
Unya lang ito sa interviewon.
Oh, sige.
Mamaya na pag nandun na sa bahay.
Sige, tara.